Kung maalala niyo mga tol, a few weeks back, meron isang mayor sa isang probinsya ang pinagbabaril sa harap ng NAIA Terminal 3.
Mhm.
Tama, kasama yung kanyang misis at daming namatay ata, nasugatan doon.
Mm.
Ngayon, itong si Sir na isang construction worker sa atin ngayon dito, siya ay si Jmar Montipon. Pinuntahan siya, yung tinitira niya, ng isang pulis, PO2.
Mhm.
Sabi, pinagre-report ka na aming major dahil ikaw ay sangkot sa krimen.
Ha? Ba? Akusasyon yun.
Suspect. Sumurrender ko, suspect, doon sa NAIA 3, Terminal 3 na pamaril.
Ba? Aba?
Kailangan mag-report ka kay major. Di ba?
Abay.
Dahil nga, isa raw siya sa mga suspect. Mag-surrender na raw.
Ba?
Kinabahan siya. Sabi niya, abay, ba't ako mag-surrender? Wala akong kasalanan. Kaya dito siya nag-surrender sa atin. <laughs> Ibig sabihin, dito siya nag-surrender para lumapit, para magbigay ng kanyang panig.
Major problem para sa kanya. Lumapit. Lumapit. Dito siya lumapit. Ayun. Ah.
Ang ginawa ko po, sir, hindi ako sumurrender doon kasi wala naman po akong kasalanan sa binibintang nila sa akin. Kaya dito po ako sa programa nyo lumapit.
Ayun.
So, hindi mo alam yung pangyari, wala kang kinalaman.
Ay, hindi po.
Nagulat ka na, nilapitan ka ni PO2.
Nagulat lang po.
Sabi niya, mag-report ka, mag-surrender ka doon kay Major.
Nagulat lang po. Opo. Opo.
So, nung tinanong mo sa kanya, bakit? Wala namang kinalaman dyan. Anong sagot ni Major? Ay, ni PO2.
Eh, sagot po niya kanina, sir, kasi pumunta sa kapatid ko, sabi lang niya, hindi siya napakilala ng pulis, napakilala po siya ng miyembro daw siya ng insurance.
Nagpanggap pa.
Tapos, nung hiningaan ng ID ng kapatid ko, walang mapakitang ID. Nung nagsilabasan ng mga kapitbahay namin, umalis na siya.
Oh, ang Saudi Police District. Major, magandang hapon.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Raffy po.
Sir, live po tayo sa Action TV, I mean sa TV5. At kasama ko si Tol Ben at saka Tol Erwin sa T3.
Opo.
Sir, tauhan niyo po ba itong si PO2, pangalan niyo, Joselberto Canon?
Opo, tao ko po yun, Sir Raffy.
Opo, inutusan niyo po ba siya napuntahan po yung bahay ni Mr. Jmar Montipon para sabihin mag-sumurrender sa inyo sapagkat siya po ay sinasangkot doon sa pamamaril sa NAIA Terminal 3 ng isang mayor?
Wala po tayong inuutos po na ganun, Sir Raffy. Hindi po natin siya inutusan na pumunta sa bahay na tinutukoy niyo po na yung tao na binabanggit niyo po.
Okay, very good. Kasi po, andito siya, ninervyos siya, nanginginig sa takot, naihi pa nga sa pantalon kanina halos. Dahil nga baka may trigger happy dyan ng mga pulis ninyo, eh pagbabaril na lang siya. So, talagang ginagarantiyan nyo, sir, hindi nyo siya pinasusurrender. At ito si PO2, gawa-gawa lamang itong pagpunta niya sa bahay ng complainant namin. Walang order kan sa inyo.
Wala po, hindi po. Sa katunayan po, Sir Raffy, pwede po nating papuntahin yung complainant po dito sa opisina ko para po ikagarantiya ko po sa kanya na hindi po siya sangkot at wala po siyang kinalaman po sa anumang problema tungkol po dyan at saka kung ano pa man pong problema, wala po, hindi po.
Okay. Major, may tatanong lang ako sa iyo. Hindi ho ba kayo nag-aalala na itong inyong tauhan sa ibaba na parang ginagamit ang pangalan ninyo na hindi nyo alam, eh para ho sa akin, nilalagyan ho kayo ng dumi sa inyong bumbunan?
Opo.
Ano ho dapat gawin sa mga taong kapareho niyan?
Unang-una pong action ko po dyan, sir, eh, bukas po, ipapatawag ko po siya, tatanungin ko po siya, alamin ko po yung side niya kung ano po ba talaga ang ginawa niya.
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.